Paalis po kami ng aking pamangkin. Hihintay po kami ng aming sasakyan. Ayan na po ang Grab na pinaka-book niya. Yan na nga po, kami na po ay sumakay na. Papunta po kaming MOA. At magpapa-check up po ako. Bago po kami pumunta ng clinic, kumain po muna kami. Ayan po, papasok na po kami sa entrance ng hypermarket. Paakyat po kami sa taas kasi nasa taas po ang clinic. Magtatanong po kayo kung bakit kami pupunta ng clinic. Kasi po, ang sama-sama ng pakiramdam ko ng oras na yan. Halos hindi po ako nakatulog sa sakit ng tiyan. Ayan po. Pasok na po kami. Malapit na po kami sa may Medical City. Diyan po ako magpapa-check up kasi yun ang may pinakamalapit na clinic dito sa aming condo. Diyan, pumasok po kami, makipag-appointment muna at kumuha po ng number. Ang number ko, number 38, habang naghihintay po ako na matawag doon sa may front desk. May receiving area. Yan po, natawag na po ako. Nasa loob na po ako ng nurse station. Naghihintay na naman po ako. Inabot po ako ng 2 oras sa kakahintay para matawag ng assistant ng doktor. Yan po. Grabe na pong sakit ng tiyan ko dyan. Hindi ko lang pinapahalata. So, ayan na nga po. Yan po ang laboratory. Requested po ako to para laboratory po. Ayan. Naupo lang po muna ako. Buti na lang po at hindi masyadong matao sa laboratory. Yan po ang kami lang dalawa ang nandyan sa loob niyan. Habang naghihintay po ako.
2 oras po ang hinintay ko para makuha ko po ang result ng aking laboratory. So, ayan na nga po at nakuha ko na yung result. Hintay naman po ako para tawagin ng doktor para basahin kung ano ang result ng aking laboratory. Habang po naghihintay ako na matawag, naupo lang po ako. Ang tagal bago ako matawag. Ayan, thank God at ako po ay natawag na at yan po ay naibigay na po sa akin kung ang resulta. At bibili na po kami ng gamot. Lumabas na po kami ng aking pamangkin pagkabayad po namin sa Medical City. Yan po, papasok po kami sa Watson. Diyan na lang po kami bibili ng gamot. Kahit po masakit ang tiyan ko, go lang ako sa paglalakad. Hindi kailangang maarte. Walang arte-arte sa ganitong ano kasi kami lang magtita ang nandito sa Manila. Ayan po, kapasok na po kami ng Watson at pipila pa po kami dyan. Sa haba-haba po ng pila dyan. So, ayan na po, paano, kabili na po kami ng gamot. Lakad-lakad kami pauwi muna. Hindi ko po napansin na katagilid na pala yung aking cellphone. Kaya ganyan po ang itsura ng Christmas tree. Tagilid din. Yan, sa wakas, napansin ko na rin. Naayos ko na rin ang camera. Christmas na Christmas na talaga. So, ayan na po. Palabas na kami. At ang cute ng mga decorations ng MOA. Yan, may puppy. Yan po, bumili po kami ng konting stock kasi wala na po kaming ano. Yan po, pa uwi na po kami. Nakasakay na rin po kami ng Grab. Medyo na traffic din po kami. Yan po ang problema ng Manila, traffic. Sobra. Pero grabeng tiis ko talaga ng sakit ng tiyan. Yan, hay salamat at nakapasok na kami ng condo. Yan ang pamangkin ko. Kayang-kaya niyang buhatin yun. Ayan po.
Nandito na kami sa aming unit. Salamat po.